Yo, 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 this is ZeroTactical, kapayapaan po para sa lahat. Dumayo pa ako nito sa may Gudaibiya para lang puntahan tong tindahan ng mga pamingwit natin dyan.
Eh di wow.
Mga fishing rod at kung ano-ano pa, no? Paunti-unti na nga pala nagpapalit ang panahon dito. Taglamig na.
Grabe Lamig.
Kaya ito na ang pwede natin gawin sa taglamig.
Habi ng mga rich.
Masarap na nito manghuli ng isda, no? Mangawil. Kaya ito at ako'y namili ng aking sariling gamit. Depende sa trip niyo, pero hindi ko kasi gusto yung fishing rod. Ang gusto ko yung binabato. Gusto ko yung bato ng malayo, ganun. Siyempre, bumili ako ng extra hook, mga sinker, tsaka yung kanyang tansi. Pwede, pwede na ito. Sabay uwi na agad at inayos ko na to sa bahay. Excited tayo kasi ngayon lang ulit tayo makakapag-fishing. Pangit naman kung sasama ka sa mga kaibigan mo na mangangawil tapos hiram ka ng hiram ng mga gamit. Uy, Maya Marnski.
Kakahiya.
Bale, eto na nga, oh, inaayos ko na. Hindi naman ako eksperto, pero yung sa mga natatandaan ko, ganyan lang ang aking ginagawa. Basta matibay at maayos tignan, kapag binato mo, hindi kakalas, okay yan. So far, yung ganitong instrumento ng pangangawil, eh, okay sa akin. Mas sanay ako dito. Mas malaki tong roller na nabili ko ngayon kasi meron akong ginagamit dati, maliit lang yon. Hindi ko nga alam kung nasa na yon. Hindi ko nadala eh nung lumipat na ako rito sa may Isri pa. Hindi ko na nadala. <laughs> Umiyak. At yun na nga, ganun lang kadali. So meron na tayong gagamitin para sa pangangawil. Alright na yan. Basta parating may reserbang hook, may reserbang tansi, at saka yung sinker. Okay na yan. Pwede na. Enjoy the day!